What's up, what's up guys? Baha na naman ngayong araw, oh. Tapat ng P G H. Dito sa Pedro Gil. Malalim ang mabaha dahil sa biglang buhos yung ulan. Yun guys, oh, malalim naman yung tubig. Hirap tumawid sa kabila dahil malalim yung tubig. Yun guys, nalubog naman sa baha yung ano dito sa Pedro Gil. Ayan. Nahirapan tumawid yung mga tao dahil malalim yung ngayong tubig. Ayan na, sana all. Lalim ng tubig guys. <clears throat> Ayan oh. Malalim naman na yung tubig dito sa Pedro Gil. Simula dito sa Pedro Gil hanggang P G H, ang lalim ng tubig. Thank you guys, thank you. Mag-ingat ang lahat. Ayun guys, oh, ngayong araw lang. Araw ng Biyernes. Lulubog naman tayo sa baha. Ano. Thank you guys, thank you, thank you. Maraming salamat.
Emergency, emergency.